Kamakailan ay meron akong naipost, ang admin ko sa page ko, naipost yung isang sinabi ko. I-refresh natin ang memory ninyo. Ang sabi ko doon sa quote ko, tama na ang bawat relasyon, hindi ko masyadong nababasa, pero ganito ang pagkakaunawa ko. Tama na sa bawat relasyon, mayroong lungkot at saya. Pero kapag marami na ang mga moments at dahilan na ikaw ay malungkot kaysa sa ikaw ay masaya, hanggat may oras, lubayan mo na. Kasi sign na yan, tanda na yan, na unti-unti, mawawala na ang kahit anong saya. At puro lungkot na lang ang matitira. Hindi ko po gustong kontrahin yan ngayon. Pero ang gusto kong sabihin, hindi po pwedeng i-apply yan sa lahat ng relasyon at pagkakataon. Kasi may mga relasyon at pagkakataon na kahit ano pa ang maramdaman mong sakit at hirap, hindi ka po pwede na agad mag-give up. Halimbawa, ang relasyon ng magulang at anak. Halimbawa, ang relasyon ng mag-ina, ang mag-ama, ng magkapatid. O kahit ang relasyon ng mag-asawa, lalong-lalo na kung wala pa naman na bantang may mapapahamak talaga. I don't think we can easily give up, especially kung hindi pa natin na-exhaust talaga ang lahat. Sapagkat hindi ako naniniwalang aksidente lamang na mag-ina kayo, na mag-ama kayo, na magkapatid kayo, o kahit mag-asawa. Lalong-lalo na kung noong una ay nagmamahalan kayong talaga. I don't think na aksidente na kayo ang pamilya. Hindi naman tayo ang pumipili ng ating pamilya, di ba? O kahit kayong mag-asawa, tama pinili mo siya, pero hindi ka ba nagtataka na sa dinami-dami ng lalaki at babae, iba ang naramdaman mo sa kanya? Ang Diyos ang pumili sa kanya para sa iyo. Ang Diyos ang nagpasya na magmahalan kayo. Kasi meron siyang magandang plano. At dahil ang Diyos ang siyang nagplano, sigurado ko, dati pa man alam na niya, na kakayanin mo anumang sakripisyong idudulot sa iyo ng pamilya mo. Bukod pa sa mga grasyang ibibigay niya upang ito ay ating makaya para sa ating pamilya. You see, hindi kabilang sa plano ng Diyos na maging ganyan at manatiling ganyan, irresponsable, pasaway, mabisyo, makasalanan, maraming pagkukulang, ang taong pinagtitiisan mo. At dahil hindi yan bahagi ng kanyang plano, sigurado ko natutulungan niya at gumagawa na siya ng paraan upang mabago yan. At isa sa mga paraan, kapatid, ay ikaw. O baka nga ikaw na lang ngayon ang natitira niyang paraan upang mabago pa yan, upang maayos pa yan. Kaya sana huwag kang panghihinaan ng kalooban. Lalo't higit kung sa pakiramdam mo, kaya mo pa naman. Pero kaya mo eh. Kaya mo eh. Bakit? Sapagkat sinasabi ni San Pablo again sa First Corinthians thirteen, prophecies will cease, tongues will be silent, knowledge will pass away. In the end, only three things will last: faith, hope, and love. And the greatest of this is love. Biruin mo, kapatid, kahit yung pinakamabubuting bagay sa balat ng lupa, Pag-asa at pananampalataya, kayang daigin o i-outlast ng pagmamahal. Kasalanan pa kaya? Pagkukulang pa kaya? Yung galit mo pa kaya? Yung hinanakit mo pa kaya? Yung tampo mo pa kaya? Kaya kaya mo. Huwag lang mawawala ang pag-ibig dyan sa puso mo. Pag-ibig na po pwedeng hindi na masyado sa taong pinagtitiisan mo. Pero pag-ibig sa Diyos at sa pamilya mo, makakaya mo ito. God bless you.